Isa ba kayo sa mga nabiktima ng punong ito?
Paanong biktima ba?
Mahapdi, makati, parang dermatitis. Naalala ko na yung sa akin namula pa at parang may mga nagsuswell. Anong puno ba yan? Kilalanin ang ligas, tinatawag ding lingas,
Agas, anagas,
at marking nut tree, Semecarpus cuneiformis. Mula sa pamilya ng kasoy at mangga, Anacardiaceae family, isang native species.
A small tree na pwedeng tumaas ng 10 to 12 meters.
Bata pa ito.
Lanceolate to obovate naman ang hugis ng dahon. Kapansin-pansin sa kanya yung yellow-green na midrib, kulay abong likod, at kitang-kitang mga veins sa likod ng dahon.
Kaya medyo kulay abo yan dahil may mga fine hairs yan.
O trichomes na velvety yung texture kapag sinipat mo.
Na isa sa mga dahilan ng pagkakate kapag iyo'y nasagi. Alin doon? Yung mga fine hairs nga na nandyan sa ilalim ng dahon. Hindi mo mapapansin sa una dahil sobrang liliit lang, pero yan yung nagko-cause ng kate. Hindi lang yung fine hairs or trichomes ang nagko-cause ng kate, pati yung dagta.
Dagta ng dahon, sanga,
at pati dagta ng kanyang bunga. Nagko-cause ng severe contact dermatitis.
Maaaring mag-cause ng painful swelling at blistering.
Anong meron kaya dun sa dagta, no? Yung dagta ng ligas ay mayroong Mahirap bigkasin, basta urushiol, urushiol.
Urushiol.
Yan, basta yun nagko-cause ng kati mula sa dagta. Eh, kasi naman yun ay isang potent skin irritant toxin. Sa Bicol, ang ginagawa namin,
binibiti namin ang sanga sa itaas ng tungkuan o yung lutuan.
Sa kapwa ko Bicolano, ano ba nagagawa nung pagbiti nito ng sanga nito doon sa may itaas ng tungkuan? Sinasabi din na ang bunga nito na parang kasoy ay edible din. Pero mag-ingat kayo sa dagta. Pero alam nyo ba, yung dagta nito
ay ipinanggagamot din
sa fungal skin infections. Kukuha lang ng sanga tapos yung dagta, ira-rub lang doon sa affected area. Kung nagustuhan mo ko sa yung video, i-follow mo ko dahil nakagaganda ng buhay ang may alam.